Kung isa ka rin sa mga nagbabalak o nag-iisip na mag-alaga ng mga pugo, dapat malaman mo or dapat maintindihan mo na madaming factors yung dapat mong isaalang-alang bago mo umpisahan or bago mo subukang pasukin yung larangan ng quail farming business or itong pag-aalaga ng mga pugo. Kung nagbabalak ka or naiisipan mong mag-alaga ng mga pugo, dapat alam mo na ang mga pugo ay isa sa mga pinakamaselan na negosyo. Bakit? Kasi ang mga pugo ay seasonal. So, ang pagpoproduce ng mga itlog ay hindi palaging nakukonsume. Ano, yung mga itlog na mapuproduce mo during the time of your pag-aalaga ng mga pugo ay nakadepende sa season. So, napakahirap makipagsabayan ngayon kasi napakarami na rin ang nagbabalak or dami na rin nag-aalaga ng mga pugo kung saan nagkakaroon na ng minsan ay overproduction. Pag nagkaroon ng overproduction, nagkakaroon ng agawan or fluctuation sa market. Hindi na natin masasabi kung anong season ba lalakas or anong season ba hihina yung mga demand ng mga itlog ng pugo. Palagi kong sinasabi dun sa mga nag-iisip or nagtatanong sa akin kung paano ba mag-alaga ng pugo, kung paano ba magbenta ng mga itlog is alamin ninyo kung meron pa bang needs or may pangangailangan pa ba dun sa area nyo ng mga itlog ng pugo. Kasi andyan dyan yung makakapag-produce nga tayo ng mga itlog, makakapagparami tayo ng mga alaga nating pugo, pero ang nagiging problema natin is paano ba natin maibebenta o paano ba natin maima-market yung mga itlog ng pugo, lalo na sa mga lugar na hindi naman nangangailangan ng itlog ng pugo. Dapat alamin natin kung meron pa ba talagang needs yung mga tindahan, yung mga market, or especially yung mga nagkukwek-kwek na itlog ng pugo. Kasi kung nakapag-produce ka nga ng maraming itlog, kung sa tingin mo ay kikita yon, hindi ganun kadali or hindi ganun kasimple. Dahil kung hindi mo maibenta or hindi mo mai-market yung mga itlog na mapuproduce mo during the entirety of your raising ng mga pugo, dyan papasok yung pagkalugi mo. Kasi yung mga mabebenta mong itlog, yan din yung iikot na puhunan mo para makabili ka ng mga feeds, vitamins, makapagbayad ng kuryente, makapagbayad ng tao na nag-aalaga kung hindi ikaw nag-aalaga ng sarili mong mga pugo. Totoo at tunay na kailangan mo ng pera or finances sa pag-start ng ganitong klase ng business, itong quail farming or quail raising. Pero lingid sa kaalaman ng marami na hindi lang naman pera ang magpapaikot sa negosyo mo. Dapat alam mo rin yung in and out or kung paano ba dapat ima-manage or kung paano ba dapat aalagaan or uumpisahan yung ganitong klase ng negosyo. Dapat alam mo ang tamang pagpili ng mga RTL, dapat alam mo kung gaano kadami yung mga stock ng pakain na meron ka kasi dyan magbe-base yung pagganda ng ikot ng negosyo mo. Kasi napakahirap maubusan ng patuka, napakahirap maubusan ng painom. Siyempre, mahirap maubusan ng mga pangangailangan ng pugo. And syempre, dapat alam mo ring pumili ng maganda or quality na mga RTL o itong tinatawag natin na ready to lay na mga pugo. Hindi po mura. Ako na po nagsasabi sa inyo, hindi po mura ang mag-umpisa ng quail farming unless nag-umpisa lang kayo sa 10 or 100. Hindi po masyado mabigat yung puhunan, pero hindi rin naman po ganun kaganda yung magiging income nyo kasi nga, konti lang din yung production nyo. Pero sabi ko nga, hindi lang naman pagdami ng itlog ang pagganda ng kita kasi nakadepende pa rin po sa season, sa panahon, sa pangangailangan sa lugar ninyo, ika nga yung demand at supply ng mga itlog ng pugo. Kasi kung sobrang dami ng alaga ninyo at wala namang kademand-demand dyan sa lugar na gusto nyong pag-alagaan, eh aanhin nyo yung mga maipoproduce nyong itlog. Importante rin na marunong kayong tumingin ng inyong mga alaga kung kinakailangan ba nilang tumuka or hindi. Kami po, dito po sa Alas Quail Farm or itong maliit nating backyard farming, eh hindi po kami nagpapaubos ng patuka. So, kailangan po maintain na merong tutukain yung mga alaga naming pugo kasi dyan po manggagaling yung ipoprovide nila or ipoproduce nila na itlog para sa aming negosyo. And syempre, dapat po marunong kayong pumili ng RTL. Huwag po ninyong hahayaan na madami ang volume ng lalaki sa loob ng inyong mga kulungan. Ang importante po talaga is kung maaari or hanggat maaari, wala pong lalaki dito sa loob ng inyong quail farm. Bakit? Kasi ang mga lalaki pong pugo, gaya po ng lagi kong sinasabi, hindi po yan umiitlog. Ang gagawin lang po niyan is imemate, kakastahan po niyan yung mga babaeng pugo, possible mag-cause ng stress, and syempre, ang long-term effect po nun, yung mga itlog na napuproduce ninyo sa inyong farm, ayan po ay mga fertile eggs. Ang mga fertile eggs po ay mababa lamang ang shelf life. Ano po ba yung tinatawag natin na shelf life? Yung shelf life po ng mga itlog is kung hanggang kailan nyo lang sila pwedeng i-stock. Kasi hindi naman po palaging pagkalabas ng itlog, benta ka agad. So minsan naghihintay tayo ng volume or tamang dami ng order, iniipon pa natin yung mga itlog. So ang shelf life po ay napaka-importante kasi yung fertile eggs po, mababa yung shelf life, madali po siyang mabulok. And yun pong mga commercial eggs or yung mga itlog na wala po talagang similya, so mas matagal po yung shelf life, umaabot po sa amin ng 30 days kung hindi naman po sobrang init ng panahon. And syempre, mas maganda pa rin naman na ma-out kaagad natin or maibenta natin kaagad yung ating mga itlog para hindi po tayo maistakan. And syempre, kapag nabebenta agad natin yung mga itlog, umiikot po yung ating puhunan kasi yung binabayad natin sa feeds, yan po yung panggagalingan ng mga itlog. And then yung mga itlog naman po, yan po yung mabebenta natin and iikot po ulit yan, pambili natin ng feeds, and kung ano man po yung matira, yun po yung magiging income natin. So magandang pag-usapan rin natin yung magiging income ng isang puguan. Depende po sa percentage or sa dami ng alaga, and syempre depende pa rin po sa presyo ng market. Lagi pong market pa rin ang magdidikta kung magkano ang kikitain natin kasi gustuhin man natin na taasan palagi ang presyo, hindi naman po maaari kasi nakadepende nga po yun sa demand, nakadepende po sa kalakaran kung ano ba yung umiikot ngayon sa market na presyo. And syempre, importante rin guys na alam nyo kung paano ba kayo maglilinis ng mga ipot, paano ba kayo maglilinis ng mga painuman. So dapat alam nyo kung paano nyo talaga i-maintain yung cleanliness ng inyong puguan. Kasi mahirap pag madumi yung inyong puguan. Sa dami na po ng napasyalan ko ng mga puguan, talagang iba't iba po yung klase, iba't iba yung technique ng pag-aalaga nila. Merong open area, merong close yung area. Syempre, pag close yung area, kagaya nitong sa akin, pinipigilan natin makapasok yung mga langaw. Pero hindi naman palaging 100% na mapipigilan natin yung mga langaw. Pero at least, kung kokonti yung langaw, kokonti yung makakagawa ng mga uod dito sa mga ipot ng pugo. And syempre, kung araw-araw naman natin nalilinisan nga yung ating mga puguan, es male-less natin yung baho, male-less natin yung langaw, syempre male-less natin yung possible na maging sakit ng mga pugo, lalo na yung sipon, kapag nakakalanghap sila ng ammonia. Kasi yung ammonia nga po, sabi ko sa inyo, yan po yung nanggagaling sa init ng dumi ng ating mga pugo or sa mga ipot ng mga pugo. So, sabi ko nga, importante ang puhunan, pero mas importante pa rin po na meron tayong alam, lalo na kapag papasukin natin yung isang negosyo. Kasi ang hirap naman po na maglalabas tayo ng pera or mumuhunan tayo sa isang negosyo na hindi naman natin pinag-aralan, hindi naman natin inalam kung talaga bang meron ba talagang kikitain. Kasi nga, nakadepende pa rin nga sa season, nakadepende sa lugar, and syempre, nakadepende kung paano mo aalagaan, kung paano makakapag-produce or ilang percentage yung mapuproduce na itlog. Syempre, nakadepende pa rin sa dami ng aalagaan ninyong mga pugo. Kaya alam ko, marami pa rin nagtatanong, laging tanong is, kumikita ba talaga yung puguan? Kumikita po ang puguan, yan po ay totoo. Kahit ano naman po sigurong negosyo ay pwedeng kumita kung nakalagay po tayo sa tamang lugar, ika nga ay yung insight natin about dun sa business na yun is pinag-aralan natin na alam natin na merong demand yun. Ano po, kagaya po sa lugar namin, mahirap naman po maglagay ng isang negosyo na hindi mo naman pagkakitaan. Kagaya dito, nasa bukid po kami, hindi tayo pwedeng maglagay ng tindahan ng damit. Kasi nga, kalimitan, nasa bayan yung mga tindahan ng damit kasi naando doon yung demand ng tao. So, sa mga ganito pong lugar, kagaya ng mga bukid, pwede po tayong mag-farm. Ano po, hindi lang naman po, sabi ko nga, hindi lang naman puguan ang pwedeng maging farm. Pwede po tayong mag-alaga ng baboy, mga manok. Ang dami na pong nag-aalaga ng mga manok ngayon, kambing, baka. So, titingnan nyo lang kung paano nyo ba aalagaan, kung paano nyo ba bibigyan ng demand yung negosyo ninyo para nga hindi masayang yung puhunan, hindi masayang yung pera. Kasi napakahirap po na malugi. Ano po, ayaw naman natin na malugi tayo. Hindi po ako nandito para magturo sa inyo or mag-encourage sa inyo na mag-alaga ng pugo. Nandito po ako para magturo kung ano ba yung pwede natin gawin kung nandito na tayo or talagang desidido tayo na mag-alaga ng ganitong or mag-start ng ganitong klase ng negosyo. Nandito lang po ako para i-share sa inyo yung mga experiences natin for the past 6 years po na nag-aalaga or nagre-raise tayo ng mga alaga nating pugo. Sabi ko nga sa inyo, kung hindi na po profitable, huwag po nating panghinayangan na i-stop. Huwag po nating panghinayangan na itigil. Kasi nga, once na itinuloy-tuloy natin yung isang negosyo na hindi naman po profitable na or talagang backwards na po yung income natin or nalulugi na tayo, wag na po natin ituloy kasi mas lalaki po yung lugi natin. Ang gawin natin is pag-aralan natin kung ano ba yung mga naging problema natin, bakit tayo nalugi. Ano po, kung nagawa naman natin lahat ng mga dapat at tama, talagang maganda naman yung naging production result natin, lalo na sa ganitong quail farming business, maganda naman yung quail farming result natin, yung mga itlog production. And then, ang nakita lang naman natin na problema is yung season, yung demand at supply. So, i-tiyempo natin kasi yung iba po talaga i-tiyempo nila yung pag-aalaga. Hindi po porket kaya nilang maglabas ng sobrang daming pera para mapadami kaagad yung mga alaga nila. Hindi po nila ginagawa yun. Ang ginagawa nila, i-tiyempo nila kung kailan papalakas yung dami ng demand. And then pag malakas na po yung demand, dadamihan nila yung alaga. And then kapag pahina na, so nagbabawas na rin po sila. So ganun po yung style ng pagnenegosyo ng quail farming. Kasi nga, kung sobrang dami mong itlog at wala namang demand, lugi ka. So itsyempo mo yung pag-aalaga. So, and then, number two din na dapat mong tandaan is, ingatan mo din yung mga ika nga ay talagang suki mo na. Ano, pag sinabi nila sa'yo na bumababa yung presyo ng itlog, tingnan mo rin kung bumababa talaga yung presyo ng itlog at babaan mo rin sila. Kasi meron talaga at meron na papasok sa market mo na biglang magbabagsak ng presyo kasi nga hindi na maiiwasan na magkaroon ng agawan sa mga kliyente. Na, kaya nga meron tayong mga tinatawag na mga snipers. Ano, mabilis silang kumuha ng itlog sa gantong kadami, gantong presyo. So hindi na po natin maiiwasan yan sa larangan ng quail farming business. Kaya po dapat madami kayong alam na technique sa pagmamarket. Hindi lang pag-aalaga, hindi lang puhunan. Kailangan alam mo lahat yung in and out ng pagnenegosyo ng pugo. Totoo na napakarami na ng mga nakita ko na nag-alaga ng pugo na hindi talaga nagtagumpay. Yung talagang masasabi na lang nila na sayang yung pera nila, sayang yung pinuhunan nila sa pag-alaga ng mga pugo. Siguro talagang hindi nila masyado na pag-aralan or hindi lang talaga tama yung panahon ng pag-aalaga nila. Kaya nga, Kung titingnan natin, lahat ng negosyo naman merong downfall, lahat merong chances ng pagkalugi. Pero kasi ito talagang quail farming business, napakahirap na. Ako, ito na yung totoo. Ito na yung totoo na sasabihin ko, napakahirap na ngayong i-manage. Kasi nga, agawan ng agawan sa kliyente, agawan ng agawan sa itlog, tapos yung presyo minsan, or malimit, laging pababa. Pababa yung presyo ng itlog. Kaya kung mag-iisip kayo na madali ang quail farming business, hindi po totoo na madali ang quail farming business. Oo, madaling maglabas ng pera, lalo't meron kang pera. Pero ang mahirap is kung paano mo palalaguin yan sa quail farming business. Kaya po pag-isipan nyo, pag-aralan nyo mabuti bago kayo pumasok sa quail farming business. Kaya po nandito ang inyong Kuya Ace, nag-share ng mga ganitong klaseng videos para at least tumaas yung chances natin ng pagtaas ng pag-aalaga natin, pagganda ng pag-aalaga natin sa ating mga pugo. Pero wag po natin iisipin na dahil madami na tayong alam is hindi na tayo malulugi. Huwag natin iisipin na dahil lagi tayong nanonood kay Kuya Ace sa mga videos na sineshare niya, is malaki talaga yung chances natin na hindi tayo malulugi. Hindi po totoo yan kasi ako po mismo sa 6 na taon ng pag-aalaga ko, ilang beses na rin po tayong bumagsak. Pero hindi po natin tinigilan yung pag-aalaga ng pugo kasi sabi ko nga, foundation po to ng aming income. So malaking malaking porsyento po ng ikinabubuhay namin is nanggagaling rin po dito sa pagpupugo. Napakalaking tulong po nito sa amin. Kaya ang tanging magagawa ko lang sa inyo is mag-share sa inyo ng mga information na pwedeng makatulong sa inyo sa pag-aalaga or pag-maintain ng inyong mga alagang pugo. Kung naiisip nyo na mag-alaga ngayon, ituloy nyo. Kung sa palagay nyo meron na kayong alam, ituloy nyo kung sa palagay nyo na pag-aralan nyo na yung demand at supply sa lugar nyo. And syempre, ituloy nyo kung talagang kaya nyo na mag-manage ng sarili nyong puguan. Mag-start kayo ng 100, 200, 500, 1,000 para lang malaman nyo kung ano ba yung hirap na pwede nyong pagdaanan, ano ba yung mga challenges na pwede nyong pagdaanan kapag nag-aalaga or nag-start na kayo ng pag-aalaga ng inyong mga pugo. Maraming bagay yung mga dapat nating tandaan kapag papasukin natin yung quail farming business. Madami tayong dapat alamin, madami talagang dapat pag-aralan kasi nga crucial kagaya nitong pagpo-produce natin ng mga itlog. Ito kasi yung main na reason natin kung bakit tayo mag-aalaga ng pugo is para makapag-produce tayo ng mga itlog na ibebenta natin. Kung talagang gusto nyo pang matuto ng pag-aalaga ng pugo, guys, tuloy-tuloy lang sa panonood, tuloy-tuloy lang sa pag-aaral. Kasi ako, dumaan naman ako sa wala talaga akong alam.
And sabi ko nga sa inyo, kung talaga nakasubaybay kayo sa channel natin, nag-start kasi ako na wala talaga akong mapanood na nagtuturo kung ano ba yung mga dapat nating tandaan, mga dapat nating alam kapag mag-uumpisa tayo sa pag-aalaga ng pugo. Madaming mga videos na nagtuturo ng pag-aalaga ng baboy, manok, kambing, baka. Pero bibihira yung nagtuturo ng pag-aalaga ng pugo. So, kaya naisipan ko na andito si Kuya Ace para suportahan yung mga kagaya ko before na gusto ring matuto, gusto ring kumita kahit papano or magkaroon ng extra income pagdating sa pagnenegosyo. Sabi ko nga, walang negosyo ang hindi nalulugi. Pero at least, inalam mo yung in and out ng pagnenegosyong yon para kahit papano, males mo, ano, mabawasan mo yung chances na malugi ka rin. And once again guys, ito ang inyong Kuya Ace ng Quail Farming TV or Lakbay ni Alas. Wag na wag niyong pagdududahan yung mga sarili niyo sa mga kaya, mga pwede niyong gawin. Never stop dreaming, never stop believing kasi hindi mo alam kung saan ka dadalhin ng mga pagsisikap mo.